Ay, mata, hindi ako pwede.
Ano yan? Yung mga bata naliligo na doon. Oh. Ayan, bumalik po ulit kami dito sa ilog dahil po nagyaya po si, si Inay na pumasyal din dito sa ilog. At sina Sir Paul po ay umalis po ngayon. Punta po sila ng Maynila. Dahil ni schedule nga po papuntang Davao. Ayan, ito po si Teacher Nida. At na doon po naman yung mga bata.
Ito yung ilog na ito yung ilog na kinagis na namin ni na Pugong Byahero. Pag ako'y, yung bang nakakamiss yung lamig ng tubig, hindi ka giginawin. Yan, dito kami dati naglalaba. Kaso nga ginawa lang ganyan o breakwater. Pero inaayos ko, kaya lumiit. O lumiit yung ilog. O, ito yung namimiss ko talaga dito.
May ano yan? Bakit parang nagkakagulo dito?
Suka, suka, dito, mura, suki, o, dito kayo bumili sa Kilo.
Ano ba yung mga ulam-ulam dyan, ha?
Naulan. Sarap maligo.
Wow! Ay, nagkakagulo.
Pahingi sabaw. Inay.
Wow, masarap ng ulam.
Ang panghini eh.
Wala si Bobby, walang sandok.
Uy, Ace, kumain na kayo, Nikay.
Wow, alimango.
Ano alam niyo? Huwag mo akong arte-arte ha.
Alimango.
Umuwi ka na. Naubos ang plato. Ay, hindi pa.
Ay, si Inay. Kasama namin si Inay.
Hindi pa ang pinangat.
Ah,
Tingali man ulam.
namiss, <laughs> namiss po ni Inay yung, ah, dito rin po yung kaguluhan dito pagka nandito sa ilog.
Ala, ayoko bigyan ng sandok.
Ayan.
Hala.
Uy, patay kayo kanin! Wala na
Ayoko bigyan ng sandok. Ulam, alimango, isda.
Ala, pag hindi tayo mabuta ng kanin.
Kanin, daming kanin. Ito pa ang kanin.
Ayan, nagkakagulo po sila.
Papadala ko lang ito.
Maylin.
Pahingi mango-mango. Aba, pag hindi kayo nakiagaw dyan, maubusan.
Kakain po tayo.
Kumain ka sabi, huwag niyo yung paligo, hindi nakain.
Ah, hindi kumain ha.
Ito yung ano, nilutong alimango, oh, binao namin.
Uuwi na.
Masarap po dito sa ilog. Sinasamantala namin habang <laughs> narito kami.
Hmm, sina Siyokol, umuwi na ho sila.
O, kasi papunta na sila ng Davao.
Hmm. Sama namin si Inay. Si Inay. Namiss yung ilog.
One plus one, iwan. Two plus
Ilang taon na ako hindi nakarating, Inay? Isang taon? Oh, isang taon na.
Doon taon na kami nakapa tayo ng lusbos.
Si Boss John, oh, nakain sa kaldero. Sa takip. Wala eh. Baka may alimango dyan, nagsipitin ka. <laughs> Masipitin ka, may alimango dyan, ha? Pusit! May pusit pala dyan? Saan? Asan na? Dali mo dito. Pusit daw. May pusit pala dito na huli, Nay. May pusit daw na huli. Sina Maylin.
May sipit!
May sipit daw eh. Ano yung may sipit? Hindi niyan alam. Baka yung suko yan, suko. Ano yan? Hindi nila mabigkas yung ano, yung suso. Ano ba yung suso? Ayan o.
May sipit!
Hipon.
Hipon! Hipon!
Ha? Ano ba yan? Ano yan? Ano? Oh, magaling pala ito manguha ng ano. Mayroon ba niyan design niyo sa Davao, sa tabing ilog? Pinakukuha dito?
Sisigaw itong dalawa. Sisigaw itong dalawa. Ano ba yun? Ano yun? Yung chinilas. Kanino chinilas yun?
Ay, mata, hindi ako.
Ano yan? Ah, nakakuha kayo ng... Ah, ano yan?
Nga lang, nung kaninang malaki.
Tingin. Ay, hipon. Nakakuha si Mylene ng hipon, oh.
Lord! <laughs> Tatay, ako na.
Oo, nakakuha siya, oh. Magaling pala manguha ng hipon to, eh. Kaya pala sabi niya, naninipit.
May
May, may, laki ng sipit niya. Maliit lang yung ano, pero <laughs> buhay pa, oh. Kaya takot na takot siya, eh.
Kulo, kain nga yan sa Maynila.
Okay, sanay daw sila daw sa kanila. Oo. Talo pa pala ninyo ang inay, eh. Ang inay, hindi manguha, marunong manguha niyan.
Uy, nakahuli ulit si Mylene, oh. Pakita mo doon ulit.
Saan?
Ay, wala nang sipit.
Magaling manghuli pa talaga ito si Mylene. Ikaw, Ninita, minahuli ka?
Huli din ako hipon. Super laki. Ay, laki ng huli ni Mylene, oh.
Ay, tamo yan ang tataba. Ang huli ni Miley.
Ayun, huli ni Maylin. Hmm.
Kami maaring ida dito ko dito.
Grabe.
Nasusupa. Mamaya, dagdagan pa natin yan. Ngayon ko lang nakita naligo si Joan, oh. Ayan, oh.
Yan!
<laughs> Tuwan-tuwa ang inay, nakarating ulit dito sa farm po ito ng inay, eh.
Nasaan na?
Di ba, di ba dito yung, yung uh, uh, <laughs> farm?
Hacienda.
Hacienda Luisita ito, eh.
Hacienda Clemencia.
Ah, uh, Hacienda Clemencia.
O, yan yung dati niyang kawayanan.
Ito. Ito yung dati niyang kawayanan, yan. May mangga. Ayan, napakalawak po nitong kawayanan.
Ito na po yung nabili niya.
May si Maylin, oh.
Dami niyang igat.
Dami dito hipon, hindi pa ganyan ito.
Di pa ito ganito dati. Pag ano ka lang ng sima, yung ganitong balde, bilis.
Yung dyan sa bahang ganyan, daming hipon.
Ang Kuya Jomel. Ang Kuya Jomel, mag...
Oh, bakit may rambutan pa kayo? Wow. Ayan, oh, si Daldakina. Kamusta Daldakina?
Mabuti naman.
Daldakina. <laughs> Naglalabas si Daldakina ngayon, ah. O, siya naman nagsabi. Daldakina daw siya.
Ah, ang tinderang dalda ko.
Hmm. Malalim dyan, eh, ha? Ay, naghahabulan sila, oh. <laughs> Ayan, na, na-miss talaga nila yung uh, paliligo na naman sa ilog. At uh, kaya't nagyaya na naman ng mga bata. Kasama rin po namin ng si Inay. Ayan. Panghuli lang ng... Uh, tulungan mo nga panghuli ng ano yan, ng ano pa ito, ng hipon.
Ahuli na ako.
Nasa huli mo?
Ngayon, igat.
Igat, wala ka nga huli.
Si John?
Kaya niya, no?
Ayan, mababa ata yan.
Yan, mababa yan.
Wow, yan ang maganda, yan oh.